Alam mo yung pakiramdam na parang may mali, pero hindi mo agad masabi kung ano. May mga taong sa una, sobrang bait. Akala mo kaibigan mo, kakampi mo, o kaya masaya kang kasama. Pero habang tumatagal, may mga kilos sila na parang unti-unting sumisira sa'yo, sa tiwala mo, at minsan pati sa buong araw mo. Napapansin mo ba yon? Yung tipong pagkatapos mo silang makausap o makasama, bigla ka na lang parang drained, parang pagod na pagod kahit wala ka namang ginawa. Kapag may ganito kang nararamdaman, posibleng kasama mo ang isang taong may masamang ugali at baka hindi mo lang agad namamalayan. Kaya ngayong video na to, gusto kong tulungan kang makita yung mga warning signs. Kasi minsan, hindi mo kailangan hintayin pang saktan ka bago ka umalis o lumayo. Minsan, kailangan mo lang buksan yung mata at puso mo para makita kung sino ba talaga yung taong kasama mo. Maparelasyon man, kaibigan, katrabaho, o kahit kapamilya. May mga tao talagang hindi maganda ang ugali at kung di ka maingat, ikaw ang mauubos. Sasamahan kita dito, hindi kita iiwan. Dahil lahat tayo may mga pagkakataon na naloko, nasaktan, o napaniwala ng maling tao. Pero starting today, mas magiging matalino na tayo. Ready ka na ba? Tara, simulan na natin. Isa sa pinakaunang palatandaan na may masamang ugali ang isang tao ay kapag madalas niyang ginagamit ang mga kahinaan mo laban sa'yo. Napansin mo na ba yan? Yung tipong ikinuwento mo sa kanya kung gaano ka nasaktan noon, o yung mga insecurities mo, tapos pag nagkaalitan kayo, yun ang ibinabato niya. Minsan sa biro, minsan sa patama, minsan diretso. Halimbawa, sinabi mo dati na takot kang maiwan, tapos kapag nag-away kayo, sasabihin niya, "Kaya ka nga walang makasama eh." Sakit, di ba? Yung mga ganitong tao, ginagamit ang tiwala na binigay mo para saktan ka. At tandaan mo, ang totoong kaibigan o kahit sinong matinong tao, hindi kailanman gagamitin ang kahinaan mo para pabagsakin ka. Kung ganito ang kilos ng isang tao sa'yo, itigil mo na ang pag-justify. Huwag mo nang sabihin sa sarili mong, ganun lang talaga siya, kasi hindi normal ang ganon. Dapat ang mga taong nasa paligid natin, naglalakas sa atin, hindi yung ginagawang sandata ang mga sikreto natin. Kaya kung may kakilala kang ganyan, baka panahon na para dumistansya. Sunod naman, pansinin mo kung yung taong yon parang laging gusto siyang bida kahit mali na siya. Alam mo yung tipo na kapag may napag-uusapan kayong problema, laging ikaw ang may kasalanan? Kapag siya ang nagkamali, biglang may dahilan. Eh kasi naman ganito ka kasi. O kaya ako nagkaganon dahil ikaw ang may gawa.
Minsan, kahit simpleng bagay, hindi siya marunong umamin. Laging may palusot, laging siya ang kawawa, at kapag siya ang gumawa ng mali, gagawin pa niyang ikaw ang dapat mag-sorry. Grabe, no? Nakakabaliw yung ganun. Kasi kahit anong paliwanag mo, laging ikaw ang lumalabas na masama. Ang ganitong ugali, isa to sa pinaka-toxic. Kasi hindi niya lang inaabuso ang tiwala mo, binabaliktad pa niya ang sitwasyon para kontrolin ka. Kaya nga maraming taong na-stuck sa ganyang klase ng relasyon o pagkakaibigan. Kasi unti-unti, mapapaniwala ka na ikaw nga ang problema. Mapapaisip ka kung ikaw ba talaga ang mali, kahit hindi naman. Kaya sobrang importante na marunong tayong mag-observe. Kapag paulit-ulit ka nang pinaparamdam na ikaw ang may mali sa lahat ng bagay, kahit obvious na siya ang dahilan ng gulo, warning sign na yan. Tapos may mga tao rin na ang saya-saya mo sana, pero parang ayaw nilang nakikita kang masaya. Napansin mo ba yung ganyan? Kapag may magandang nangyayari sa'yo, imbis na matuwa sila, parang laging may pasaring. Halimbawa, nagkwento ka ng bagong opportunity sa work, tapos ang comment nila, "Nako, baka hindi mo kayanin iyan." O kaya naman kapag may bago kang cellphone, yabang mo naman. Parang laging may pangbaba ng energy mo. Hindi sila marunong makitang masaya ka kasi para sa kanila, dapat sila lang ang masaya o pantay-pantay kayong miserable. Masakit yun eh. Lalo na kung matalik mong kaibigan o taong inaasahan mong kakampi. Pero dapat mong tandaan, ang totoong tao natutuwa sa tagumpay ng iba. Hindi nai-insecure, hindi nagpaparinig, hindi nagda-down. Kung may kakilala kang laging ganyan, mahirap man sabihin, pero kailangan mong limitahan ang access niya sa'yo. Kasi unti-unti niyang sisirain ang saya mo hanggang sa hindi mo na ma-enjoy ang mga blessings mo. Ewan ko kung naranasan mo na rin to, pero may mga taong sobrang bait kapag may kailangan, pero biglang nawawala pag ikaw na ang may hihingin. Yung tipong kung kailangan nila ng tulong, todo lambing, todo message, puro sweet words. Pero kapag ikaw naman ang nagkaproblema, bigla na lang hindi available, hindi makontak, bigla raw busy. Tapos kapag napagsabihan mo, sasabihin pa, "Ang damot mo naman, maliit na bagay lang yon." Pero nung ikaw, wala man lang malasakit. Nakakairita, no? Pero mas nakakagalit kapag na-realize mong ginagamit ka lang pala. Kaya dapat marunong tayong magbantay. Hindi sa lahat ng oras, kung sino yung laging malapit sa'yo, siya na ang totoong kakampi. Minsan, sila pa ang unang tatalikod kapag wala ka nang maibibigay. Ngayon, ngayong napag-usapan natin yung ilang palatandaan na baka kasama mo ang isang masamang tao, ituloy pa natin to.
May ilan pa tayong dapat bantayan, lalo na yung mga ugali na minsan akala natin harmless, pero unti-unti pa lang nilalason na ang isipan at emosyon natin. Dahil tandaan mo, mas okay nang maagang makita ang totoo kaysa huli na ang lahat. Kanina, pinag-usapan natin yung mga kilos at salitang ginagamit ng isang tao para sirain ang tiwala mo sa sarili mo. Pero alam mo ba, may mas malalim pa dyan. May mga ugali na hindi mo agad mapapansin kasi sobrang subtle, pero habang tumatagal, ramdam mo na parang lumiliit yung mundo mo. Parang hindi mo nakilala sarili mo. Parang hindi ka na makagawa ng gusto mo kasi laging may taong parang naglalagay ng tanikala sa'yo. At isa diyan, yung tipong gustong kontrolin ang lahat ng ginagawa mo. Napansin mo na ba yung mga tao na laging may comment sa desisyon mo? Simple lang, gusto mo lang magpagupit, sasabihin nila, hindi bagay sa'yo yan. Gusto mong mag-apply sa ibang trabaho, sasabihin, sigurado ka ba? Baka dun ka lang magkamali. Sa umpisa, parang concern lang. Pero habang tumatagal, parang bawat galaw mo, kailangan mong hingin ang approval nila. Bawat plano mo, kailangan mong dumaan sa opinion nila. Hanggang sa dumating yung point na kahit gusto mong kumain sa paborito mong karinderya, nag-aalangan ka kasi baka sabihin na naman nila kung ano. Ang ganitong klaseng tao, madalas tinatawag na manipulative. Hindi nila kailangan sigawan ka o awayin para makuha ang gusto nila. Minsan, simpleng patama lang, konting guilt trip o di kaya'y pagbibigay ng takot sa'yo. Para tuloy hindi mo na alam kung desisyon mo pa ba yan o pinilit ka lang. At kapag umabot ka sa ganitong sitwasyon, kapatid, malaking red flag na yan. Isa pang babala, yung taong walang respeto sa boundaries mo. Alam mo yon, kahit ilang beses mo nang sinabing, ayoko nang pag-usapan yan, or wag mong pakialaman to, pero paulit-ulit pa rin niya ginagawa. Minsan, sa umpisa, parang biro lang, pero habang tumatagal, naabuso ka na. Halimbawa, sinabi mo na na sensitive ka sa mga birong tungkol sa katawan mo, pero tuwing magkakasama kayo, siya pa rin ang unang bumabara. Tapos kapag nagalit ka, sasabihin lang, ang pikon mo naman. Ganito ang manipis na linya na madalas hindi pinapansin ng marami. Kasi sa kultura natin, madalas sinasabi, biro lang yan, huwag mo dibdibin. Pero hindi lahat ng biro nakakatuwa. At hindi lahat ng biro, biro talaga. Minsan, ginagamit din yan para pahinain ka, para subukan kung hanggang saan mo kayang tiisin. At kung patuloy mong palalampasin, lalala at lalala yon.
Kaya dapat matutunan mong ilaban ang sarili mo. Hindi ibig sabihin na palaban ka kundi marunong kang sabihin kung kailan sapat na. May karapatan kang protektahan ang peace of mind mo. May karapatan kang piliin kung sino ang dapat mong kausapin at sino ang hindi. Hindi mo kailangang pilitin ang sarili mo sa isang samahan na hindi na nakakabuti sa'yo. At eto pa, yung mga taong hindi marunong mag-sorry ng totoo. Naranasan mo na ba yon? Yung nagkamali na, pero imbes na mag-sorry, tatawanan lang o sasabihin, "Sorry na kung na-offend ka." Pero yung totoong pag-amin ng pagkakamali, wala. Dahil para sa kanila, hindi naman sila talaga mali, ikaw lang ang masyadong sensitive. Napaka-unfair ng ganitong ugali. Kasi sa isang healthy na relasyon, mapakaibigan man, pamilya o partner, importante ang accountability. Kapag nasaktan mo ang isang tao, dapat marunong kang humingi ng tawad. Hindi yung palusot, hindi yung pagpapatawa, at lalong hindi yung pagbabalik ng sisi. Dahil kung ang isang tao hindi kayang akuin ang pagkukulang niya ngayon, huwag mong asahang magbabago pa yan bukas. Kadalasan, ang mga ganitong tao, hindi nila iniisip kung paano ka naapektuhan. Mas mahalaga sa kanila na malinis ang pangalan nila, na maayos ang imahe nila sa iba, kesa sa maayos ang relasyon ninyo. Kaya kahit ilang beses kang masaktan, hindi sila natututo. Dahil sa totoo lang, hindi ka nila iniintindi. At ang pinakamasakit na klase ng masamang tao, yung alam niyang sinasaktan ka na niya, pero wala siyang balak itigil kasi hindi mo siya kayang layuan. Alam mo yung ganon? Yung alam niya kung saan ka mahina, alam niya kung kailan ka babalik. Alam niyang kahit ilang beses ka niyang saktan, pipiliin mo pa rin siyang intindihin. Kasi marupok ka, o kasi mahal mo siya, o kasi matagal na kayong magkaibigan. Pero gusto kong sabihin sa'yo ngayon, hindi mo kailangang tiisin yan. Hindi sukatan ng pagmamahal ang pagtitiis sa sakit. Hindi batayan ng loyalty ang pagpapakatanga. Dapat mong tandaan kung ang isang tao walang ibang ambag sa buhay mo kundi sakit ng ulo, pagod sa dibdib at gulo sa isipan, hindi mo siya kailangang isama sa future mo. Pwedeng-pwede mong piliin ang sarili mo. Dahil sa dulo ng araw, walang ibang mas magpapahalaga sa'yo kundi ikaw. At kung hindi mo ipaglalaban ang respeto mo sa sarili, walang ibang gagawa niyan para sa'yo. Ang totoo, marami sa atin dumaan na sa ganitong klase ng tao. Minsan partner, minsan kaibigan, minsan sarili pa nating kadugo. Kaya hindi madali, lalo na kung matagal na kayong magkasama, o kung maraming alaala, o kung pakiramdam mo, ikaw na lang ang naiwan sa kanya. Pero dapat mong tandaan, hindi lahat ng kasama mo sa buhay ay karapat-dapat manatili.
May mga tao talaga na season lang sa buhay natin, dumaan para turuan tayo, hindi para samahan habang buhay. At isa pang malupit na babala sa isang masamang tao ay yung tipong kapag sila ang may problema, gusto nila nandyan ka agad. Pero kapag ikaw na yung nangangailangan, bigla silang nawawala. Alam mo yon, sa mga ordinaryong araw, tatawag, magpaparamdam, magrereklamo ng problema nila, kukwento ng buhay nila, ikaw pa ang gagawa ng paraan para gumaan pakiramdam nila. Pero nung ikaw na ang may pinagdadaanan, bigla kang hindi mahalaga. Hindi man lang nag-abala kung okay ka o kumusta ka. Ang relationship, kaibigan man yan o partner, dapat give and take. Hindi pwedeng ikaw lang ang nagbibigay ng oras, ng effort, ng pang-unawa. Dahil kung ganon, hindi relasyon ang tawag diyan, ginagamit ka lang. At ang masakit, minsan hindi natin napapansin agad. Kasi mahal natin sila. Kasi iniisip natin, baka may pinagdadaanan lang sila. Pero habang paulit-ulit mong ipinagpapaliban ang sarili mong halaga para sa kanila, unti-unti kang nauubos. Kaya ngayon pa lang, gusto kitang paalalahanan, kung may ganito kang tao sa buhay mo, oras na para tanungin mo ang sarili mo. Anong naidudulot niya sa'yo? Nakakatulong ba siya sa'yo para maging masaya, mas payapa, mas panatag? O siya yung dahilan kung bakit lagi kang stress, puno ng kaba, at hindi makatulog sa gabi? May kasabihan nga tayo, dun ka sa taong nagpapagaan ng buhay mo, hindi yung nagpapabigat. Dahil ang totoong nagmamahal at totoong kaibigan, hindi kailanman gugustuhing pabigatin ang mundo mo. Sila yung sasalo sa'yo kapag may problema, hindi yung dagdagan pa. At ito ang huling babala na gusto kong i-share sa'yo ngayon. Yung taong hindi mo pwedeng pagkatiwalaan sa likod mo. Yung sa harap mo, mabait, maasikaso, masaya. Pero kapag wala ka na, siya na rin yung unang sumisira sa'yo. Alam mo, walang mas matinding sakit kesa sa pagtitiwalaan mo yung isang tao, tapos siya pa pala yung dahilan kung bakit ikaw ang pinag-uusapan ng iba sa hindi magandang paraan. Minsan, ang mga ganitong tao, akala mo kakampi mo. Akala mo safe ka sa kanya. Kasi nga, sa harap mo, masaya kayo. Pero may mga pagkakataon na nararamdaman mo na parang iba. May mga senyales yan, yung tipong hindi ka sinasama sa importanteng plano. O kaya, bigla kang parang out of place. Tapos malalaman mo na lang, ikaw pala ang pinagchichismisan. Sobrang sakit nun. Pero mas masakit kung palalampasin mo lang. Kaya ang payo ko, piliin mong lumayo sa mga taong ganito. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil matalino ka. Dahil deserve mong mapalibutan ng mga taong tapat, totoo, at kaya kang ipagtanggol kahit wala ka.
Yung hindi ka kailangang bantayan ng mata para hindi ka siraan. Kasi sa totoo lang, ang buhay mas magaan kung kasama mo yung mga taong kayang ipagmalaki ang pangalan mo kahit hindi mo sila kasama. Hindi madali ang lumayo, lalo na kung sanay ka na sa presensya nila. Pero minsan, mas mahirap manatili sa isang lugar na puro sakit ang binibigay sa'yo. Mas mahirap yung araw-araw mong tinitiis ang mga tao na unti-unti kang pinapatay sa loob. Kaya ngayon, gusto kong sabihin sa'yo, may choice ka. Hindi ka kailangan manatili sa relasyon, pagkakaibigan, o kahit anong connection na hindi ka na pinapaligaya, hindi na nagbibigay ng respeto, at hindi na nagbibigay ng peace. Piliin mong lumayo. Piliin mong protektahan ang sarili mo. Piliin mong mahalin ang sarili mo ng sapat para hindi mo na kailanman i-tolerate ang ganitong klase ng tao. Dahil sa dulo ng lahat, ikaw din ang magsasara ng pinto para sa mga hindi na dapat pumasok sa buhay mo. At kapag nagawa mo yan, promise ko sa'yo, mas gagaan ang mundo mo. Mas makakahinga ka ng maluwag. Mas mararamdaman mo ang totoong saya, yung hindi kailangan ng permiso ng kahit sino at hindi nakadepende sa validation ng ibang tao. At kung ikaw, habang pinapakinggan mo to, may naisip ka ng tao na parang ganito, baka oras na para bitawan na siya. Mahirap sa umpisa, oo. Pero unti-unti, gagaan din ang pakiramdam mo. Alam mo, sa dami ng tao sa mundo, hindi natin maiiwasan na may mga darating na susubok sa pasensya mo, sa tiwala mo, sa kabutihan ng puso mo. At minsan, sila pa yung mga akala mong para sa'yo. Pero tandaan mo to, hindi lahat ng dumarating sa buhay natin kailangang manatili. At hindi dahil matagal na kayong magkasama, ibig sabihin ay tama na siyang kasama sa mga susunod mong lakad sa buhay. Ang mahalaga ngayon, natututo kang alagaan ang sarili mo. Natututo kang i-filter ang mga tao sa paligid mo. Kasi sa totoo lang, napaka-importante ng inner circle natin. Yan yung mga taong may direct access sa emosyon mo, sa kaluluwa mo, sa enerhiya mo. At kung mali ang mga taong yan, siguradong gugulo ang mundo mo. Kaya habang maaga pa, habang kaya mo pang ayusin, piliin mong palibutan ang sarili mo ng mga taong totoo. Yung hindi ka kailanman ipagpapalit sa chismis, yung hindi ka kailanman dadagdagan ng bigat sa dibdib, yung kaya kang ipaglaban kahit wala ka. Kasi deserve mo yan. Oo, ikaw. Deserve mong matahimik ang gabi mo. Deserve mong hindi matakot kung anong sasabihin ng ibang tao kapag wala ka. Deserve mong maramdaman na may totoong nagmamahal at nagpapahalaga sa'yo. Hindi lang kapag may kailangan sila, kundi kahit kailan. Alam kong mahirap yan, lalo na kung matagal mo na silang kasama.
Minsan pamilya, minsan kaibigan ng ilang taon, minsan partner na pinangarap mong makasama habang buhay. Pero wag mong hayaang sirain ng historya ang future mo. Dahil ang relasyon, hindi sinusukat sa tagal. Sinusukat yan sa respeto, sa sincerity, at sa kung paano kayo nagtutulungan na mas gumaan ang buhay ng isa't isa. Kung ngayon pa lang nararamdaman mong toxic na, kung ngayon pa lang ramdam mong ikaw na lang ang lumalaban, baka panahon na para pakawalan. Masakit, oo, pero isipin mo, mas masakit ang araw-araw mong dinadala ang bigat ng taong hindi naman karapat-dapat sa espasyo sa buhay mo. At habang nilalakad mo tong journey na to, gusto ko rin sabihin sa'yo, huwag kang matakot mapag-isa. Hindi masama ang mag-isa, lalo na kung sa ganong paraan mo, mahahanap ang sarili mo ulit. Mas okay na mag-isa at payapa, kesa may kasama ka nga pero araw-araw kang nilalason ng sama ng ugali at masamang intensyon. Darating ang panahon, mapupuno ulit ang paligid mo ng mga taong kaya kang mahalin ng totoo. Yung mga taong hindi kailanman kukwestiyonin ang halaga mo. Yung hindi ka kailangan i-tolerate lang, kundi mas pipiliing makasama ka kasi alam nilang mabuti kang tao. Pero bago mo sila matagpuan, kailangan mo munang buuin ulit ang sarili mo. Linisin ang paligid mo, bitawan ang mga hindi na dapat daladala. At habang ginagawa mo yan, gusto kong isipin mo ato. Lahat ng sakit, lahat ng bigat, lahat ng pangungutya, isang araw, magiging kwento mo na lang. Isang araw, pagtatawanan mo na lang yan. Isang araw, ikukwento mo na lang kung paano ka bumangon sa mga taong muntik nang wasakin ang pagkatao mo. At sa araw na yon, ikaw ang panalo. Kaya ngayon pa lang, start mo na yung proseso. Dahan-dahan, kahit paunti-unti, alisin mo na yung mga tao na walang ambag kundi stress at anxiety. Iparamdam mo sa sarili mo na deserve mong mahalin ng tama at deserve mong maprotektahan ang peace of mind mo. At kung may kakilala ka man na pinagdadaanan din to, share mo tong video sa kanya. Malay mo, ito na pala ang sign na hinihintay niya para pakawalan yung mga toxic sa buhay niya. At kung ikaw naman ay may mga kwento, hugot, o personal na karanasan na gusto mong ibahagi, ilagay mo sa comment section. Hindi ka nag-iisa. Marami tayong naglalakad sa ganitong journey. Kaya sama-sama tayong gumaan ang buhay. Kung nagustuhan mo tong video, huwag mong kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang content na tutulong sa'yo maging mas matatag, mas masaya, at mas payapa ang buhay. Dahil dito sa channel na to, lagi naming ipapaalala sa'yo na kahit anong mangyari, you deserve to live a peaceful, meaningful, and happy life.
Hanggang sa muli, kaibigan. Alagaan mo ang sarili mo, piliin mo ang katahimikan, at huwag mong hayaang sirain ng iba ang magandang future na naghihintay sa'yo. Salamat sa panonood at tandaan mo, kung anong klaseng energy ang pinapayagan mong manatili sa paligid mo, yun din ang magiging takbo ng buhay mo. Kaya piliin mong mapalibutan ng pagmamahal, respeto, at peace. Kita-kits ulit sa susunod. Ingat ka, kaibigan.